Samantala, eksperto naniniwala sa kahalagahan na umusad ang impeachment uh, trial kay Vice President Sara Duterte.
Kung ang isang constitutional law expert na si Attorney Domingo Cayosa ang tatanungin, maaari nang simulan ng Senado ang impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ito'y kahit na una nang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na walang magiging impeachment trial dahil nakabreak ang Senado. Kung maaalala, inimpeach ng Kamara si V P Sara kung saan higit sa dalawang daang mambabatas ang lumagda pabor sa impeachment. Sa programa Mike Abe Live, sinabi ni Attorney Domingo Cayosa na malinaw ang konsepto ng impeachment sa isang mataas na opisyal at yan ay ang mekanismo para sa pananagutan.
Nakalagay ho doon na uh, pag uh, dumating ang impeachment complaint, eh, yung trial shall forthwith proceed. Ibig sabihin, uh, didinggin yung complaint sa lalong madaling panahon. So ngayon, ang uh, may nagsasabi na dahil nag uh, end na daw yung session uh, days ng session na uh, legislative calendar ng Senado, eh wala na.
Yes.
Naikumpara ni Attorney Cayosa ang parehas sa pangyayari noon na napagdesisyonan na rin ng Korte Suprema.
Meron na hong desisyon ang Supreme Court sa ganitong pangyayari eh.
Mm-hmm.
Yung Pimentel versus uh, Joint Committees of Congress, na kung saan kinestyon ni Senator Pimentel yung existence ng canvassing board ng Kongreso dahil nag-adjourn na sine die yung uh, Kongreso.
Okay.
Ang trabaho anya ng Senado at Kamara ay hindi lang paggawa ng batas, kundi maging hukom din tuwing may ini-impeach na opisyal.
Kahit natapos na yung session days, yung uh, legislative calendar ng uh, mga ng Kamara o ng Senado, eh tuloy pa rin ang termino ng Senado. Hindi naman nawawala yung authority at poder at obligasyon ng Senado kasi ang term naman six years eh. So walang balakid na pwede silang mag-reconvene to sit as impeachment court doon sa nalalabing araw pa nila ng kanilang termino.
Naniniwala na sabing law expert na mahalagang umusad na ito para mabigyan din ng pagkakataon ang nasasakdal at ang prosekusyon na magpresenta ng mga ebidensya.
Ito naman, legal naman at malinaw na authority at katungkulan nila. So public accountability itong pinag-uusapan plus yung fairness.
Oh, yes, yes.
Samantala, sa tanong naman kung paano kung mag-resign ang isang inimpeach na opisyal gaya ni V P Sara, ano na kaya ang mangyayari?
Parang yung impeachment uh, case, eh parang uh, wala nang saysay in one, in one sense kasi nga ang purpose lang naman yan para tanggalin.
Tapos na. Oh, tapos na, bali, may stop na yung trial.
Oo. Pero merong paningin na pwede pa rin ituloy yan. Bakit?
Yes, yun na nga eh.
Kasi kalakip na, na parang penalty dun sa yung convicted official, yung disqualification from public office.
Pwedeng ituloy.
Eh, pwede rin ho mag wala pang precedent na ganyan, pero nangyayari yan.
Correct, correct. Oh.
Kaya ng Supreme Court.
Ah, oo.
Tapos na yung issue na matagal na, pero tatapusin pa rin nila yung kasong mabagal na, na, kwan, na umusad para lang may guidance. At lalo ito, meron kasing kalakip na kwan eh.
Yeah, yes. Oo.
Pag ikaw ay na-impeach, eh, pwede kang ay, automatic na disqualified ka from public office.